Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Matapos na makuha ng Dallas Mavericks ang number 1 pick kahapon sa NBA Draft Lottery ay nagkaroon nga ng usap-usapan tungkol sa posibleng big trade involving ang number 1 pick kapalit ang tulad nila Giannis Antetokounmpo o kaya naman Kevin Durant, considering na mas angkop ang edad ng mga star na ito sa edad nila Kyrie Irving at Anthony Davis. May 2 or 3 year championship window nga sila at hindi pa hinog sa mga oras na ito si Cooper Flagg. Ganun pa man ay kinumpirma nga ng ESPN insider Tim McMahon na walang plano si Nico Harrison at ang Dallas Mavericks front office na i-trade ang number 1 pick nila at ang pipiliin nga daw nila ay si Cooper Flagg ng Duke. Sa palagay nga ng Mavs, given na may veteran team sila ngayon, ay kailangan nila ng konting kabataan na hindi lamang naghihintay sa playoffs at handang maglaro ng todong performance kahit na sa mahabang regular season. Si Cooper Flagg ay hindi din naman ball dominant at kayang-kaya niya nga na mag-fit sa kahit na anong system, so very interesting move nga ito kung sakali next season. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Ngayon ay tumungo naman tayo sa do or die Game 5 para sa Cleveland Cavaliers kontra sa Indiana Pacers. Down 3-1 sila at nasa attack mode nga si Donovan Mitchell at Evan Mobley to start the game, scoring 23 points sa first quarter combined, outscoring the whole Pacers team. Gumawa din kaagad sila ng double-digit lead at agad na natanggap ni Tyrese Haliburton ang kanyang second foul less than 5 minutes into the game. 8-minute mark sa second quarter ay hawak na nga ng Cavs ang 19-point lead. Ganun pa man, mabilis itong natunaw nang magliyab si Haliburton at gumawa ng limang magkakasunod na 3 points. Sa halftime ay 4 points na lang nga ang lamang ng Cavs. 17 points na si Haliburton on 5 of 6 shooting sa 3-point line, habang si Mitchell at Garland naman ay combined 5 of 21 lamang sa field. Sa third quarter naman ay gumawa ng double-digit lead ang Indiana Pacers matapos sa mahigit 7 minuto na walang field goal ang Cavs at gumawa ng 24-4 run sila. Sa fourth quarter naman ay sinusubukan pa nga ng Cavs na bumawi at dumidikit sila sa game. Subalit simula nang bumalik si Tyrese Haliburton ay muli niya na kontrol ang pace ng game na ito at kahit na binibigay na ni Donovan Mitchell ang lahat ng kanyang makakaya, hindi ito naging sapat at tuluyan ng tinapos ang season ng number 1 seed Cleveland Cavaliers at umabante sa conference final sa score na 114-105 ang Indiana Pacers. 31 points, 5 rebounds and 8 assists si Tyrese Haliburton. 21 points, 7 rebounds, 5 assists si Pascal Siakam. 18.6 assists si Andrew Nembhard at 13 points, 13 rebounds naman si Aaron Nesmith. Sa Cavs naman ay 35 points, 9 rebounds and 4 steals si Donovan Mitchell at 24 points, 11 rebounds si Evan Mobley. Nilabel nga si Haliburton bilang ang most overrated player sa NBA ng kapwa niya mga players at ngayon ay pinapangunahan niya nga ang Pacers sa pangalawang sunod na Conference Finals appearance. May mga players nga na pang playoffs at isa si Haliburton dito dahil sa kanyang high basketball IQ. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?